Good morning, new morning, new blessing. Pagkatapos na pagkatapos ko nga magluto, dumiretso na nga ako dito sa dagat. Pero take note, nakapunta ako dito, nabaliktad nga yung aking damit. Animal talaga, oh. Hey, apo, mangibabain ka metten. Baka, oh, ayun na nga, bago ang lahat nga pala ng kainan doon sa dagat. Dahil nga sa medyo matagal-tagal na rin nga ako na hindi kumakain ng langka. For today's video, ginataang langka nga yung aking lulutuin at fresh na fresh yan. Kung hindi nyo naman tatanungin at sasabihin ko na kung ang langka ay ganito itsura, yan ay nagpapahiwatig lang na sariwa yung ating langka at walang gamot. Dahil kung hindi nyo naman tatanungin at sasabihin ko na kapag puting-puti po yung langka, may gamot yan. Ibig sabihin is may sodium yan. Yes po, mga madam, kung hindi nyo naman nalalaman, may sodium po yung mga langka or kaya pakbet na puting-puti. So, okay lang naman yun. Kaso lang, hindi na siya healthy. Kaya, syempre, alam ko na yun, yung mga technique na ganyan dahil nga sa meron kaming business dati na gayatan. Kaya para sa akin, mga madam, mas okay lang to. Healthy-healthy tayo. Authentic, ganon. So, ayun na nga, pagkatapos na pagkatapos ko nga palang hugasan yung langka, doon naman tayo sa piga. Pagkatapos ng piga, igigisa na nga natin. At dito naman, mga madam, gumamit nga pala ako ng fresh na niyog kasi nga gusto ko talaga yung healthy lahat. So, kung nagmamadali ka, mga madam, okay naman yung Coco Mama. Ulitin ko, hindi na siya authentic, hindi na siya fresh, parang ganun ba? O, pagkatapos niyan, igigisa na nga pala natin yung sibuyas, bawang. Saka dito sa langka ko, mga madam, maglalagay din pala ako ng luya, pampatanggal ng rayuma. Dahil kadalasan, kapag isda lang po at saka yung seafoods ang nilalagyan ng luya. Pero dito, lalagyan ko talaga ng luya, mga madam, para matanggal na yung rayuma ko dyan. Charot-charot lang. Syempre, lalagyan talaga natin ng luya yan, ano? O, dito sa aking langka, mga madam, simple lang naman yung aking sasahog, ang dilis. Napakasarap nga yung langkang gata kapag sobrang lambot nga. Kaya ilalagay natin yung pangalawang gata. Pagkatapos niyan, kapag nanuot na po yung pangalawang gata, maglalagay naman ako ng konting tubig. At heto na nga yung pinakaantay ko, mga madam, ibubuhos ko na nga pala ang unang piga. Medyo madami-dami nga yung ating unang piga. Dahil nga sa dalawang niyog ata to, okay na okay lang naman yun, mga madam, at least malinamnam. Bukod sa dilis, mga madam, maglalagay din nga pala ako ng Knorr cubes. Pork naman yung aking pinili para malinamnam nga. O, di ba, napakasimple? Sa atin lang naman yan, mga madam, kung paano tayo magtipid. At pagkatapos niyan, lalagyan ko na nga pala ng paminta. At ang ating namnam na hindi talaga nawawala sa panlasa. Syempre, ilalagay ko din yung authentic na galing pang dagat ang asin. O, yun na nga, after ilang minutes, heto na nga pala yung aking finished product na napakasimple nga ang ginataang langka. Authentic na authentic lahat. At tipid sulit. So, ayun na nga, after that, kahit na simple lang yung pagkain natin, mga madam, at ang ulam natin na ginataang langka. So, kapag dito ka naman kumain sa gilid ng dagat, aba, hayahay, ang sarap sa feelings. Siyempre, isama mo na yung napakalamig na Coke kasi nga napakainit ng panahon ngayon, tamang-tama nga. Yung nga sa busy yung mga anak ko, yung isa naman hindi nag-aaral pero ayaw niya naman sumama sa akin, kaya ayun, ako na lang mag-isa lagi dito. Oh, parang naiisip ko na nga, pagtanda ko, mag-isa lang ba ako? No way, ayoko nga. Kaya ang masasabi ko talaga, kung sino man yung magiging partner ko habang buhay, naku day, napakaswerte mo, Sir Don. At kung sino ka man. Kasi nga, naku, All in one na to, sinasabi ko sa inyo. Eh, marunong maglaba, marunong magluto, marunong maghugas, marunong magdaldal. In one na to. O, lugi ka pa. Ang gagawin mo lang naman is magre-remit lang sa akin ng pera. <laughs> Ang kapal talaga ng pagmumukha ko, ano? Pagkatapos na pagkatapos ko nga pala kumain, mga madam, naghugas na nga pala ako sa dagat. Sayaw-sayaw, konti, para matagtag naman yung kinain kasi nga baka mamaya eh, lumaki yung aking bilbil, wag naman. Habang nagtatagtag nga pala ako dyan ng kinain ko, mga madam, aba, nagulat ko. Nakapunta pala ako dito sa Tulubhan Galaxy na baliktad, baliktad ang aking damit. Okay na nakidi, mga babain. Ika, nasobrahan la unay ti pagkaulyanin. Diba? Sa sobrang kasyungaan ko. Tapos may nakasalubong ako, nakita nila na baliktad, iisipin nila, nakakatapos ko lang. Nakatapos lang maglak. Ay, <laughs> tokenis na. Na nga, tapos na yung kalokohan na to. At sana kung nagustuhan nyo naman yung aking vlog, please wag na kayo mag-isip ng 10 meters para mag-comment, follow, and share. Thank you, thank you. Bago ang lahat, gusto ko lang sabihin na ngumiti kahit napakadaming problema.